Mga kamaster, welcome sa isa na namang epic showdown dito sa Land of Dawn. Ngayon, hindi na ibang hero ang maglalaban, kundi parehong marksman queen, Miya vs Miya.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Sino kaya ang mas mabilis mag-scale at sino ang tunay na reyna ng late game?
As twilight falls, the new moon draws near.
Abangan natin hanggang dulo. Ito ang una naming pag-aharap. Kinuha ko ang first skill habang siya naman ay second skill ang pinili. Pero sa unang salpukan namin, natalo si Master Tophs.
Watch your back.
Aba, mukhang mainit ang laban na ito.
Silent and precise.
Napachat nga dito yung kalaban ko ng lag. Pero dapat lag yun. LAG, hindi LOG. Pero anyway, back to the game tayo. At tamang clear kami parehas ng mga minion hanggang sa nagharap kami dalawa dito at parehas kaming napatay.
My aim is true. My arrow is
1-2 na score ko dito at tamang tower hug lang ako. Pero tingnan niyo siya guys, pinipilit niya akong patayin kahit malapit ako sa tore namin.
My arrow is my answer. Yeah, fade into the moonlight.
At ayun na nga, pinatay ako kahit sa tore na ako. Ang sakit ng damage niya guys.
The forest might burn, the moon may be dark, but our hope outlives everything.
Kakabuhay ko lang dito at nagharap ulit kami at ganito ulit ang sinapit ni Master Tophs. Grabe yung attack speed niya, luging-lugi si Master.
May the moon forever shine upon us.
Ito yung time na akala ko mapapatay ko siya pero napatay pa niya ako sa club.
Watch your back.
Kung mapapansin nyo dito guys, sobrang laki na ng gap namin pagdating sa item.
Elves won't give in, no matter how much more suffering they'll go.
Kaya kahit sa tore pa si Master, hinahabol lang at laging patay agad si Master.
Fade into the moon. Wise choice. Everything.
Dahil sa sobrang laki na ng gap namin, nag-invade na siya sa aking purple buff at hinahabol niya ako at pinapasok sa tore dahil lamang na siya sa akin pagdating sa item at level.
My arrow is my answer.
Kawawang Master Tophs.
You can't run from my arrow.
Habang nagdidilip ako dito, agad naman niya akong sinugod pero lumayo muna ako dahil alam ko hindi ko pa siya kaya. Pero dahil wala akong boots, mabilis niya ako maabutan at ayun, patay ulit si Master Tophs.
For every.
Sa part na ito, meron na siyang apat na build at meron din siyang Sky Piercer. Dahil kumpiyansa siya sa lamang na sa akin, sinugod niya ako kahit dito sa may tore, kaya sabay kami patay.
The moonlight spares me. A gift.
Full build na siya dito guys. At dahil sobrang kumpiyansa siya, akala niya siguro hindi ko siya kaya.
The way of the hunt.
Kaya ganito mangyayari sa kanya, napatay ko siya dito.
Modest, respectful, fade into the moonlight. When the moon shrouded dark.
Sa part na ito, inabangan ko siya dito pero muntik ko na siya mapatay kaso nawala yung kalaban ko.
May the moon forever shine upon us.
Sayang naman. Dito naman siya naman nag-abang sa akin, akala niya mapapatay niya ako pero dun siya nagkamali dahil napatay ko pa siya dito.
Elves won't give in, no matter how much more suffering they go through. Slain an enemy! Wiped out.
Sa part na ito, bumili na ako ng immortality at muli nagharap ulit kami kaso walang napatay sa amin.
Fade into the moonlight.
Kaya nag-farm na lang muna ako para maka-lifesteal at sa hindi inaasahang pangyayari, nabaliktad na ang game.
Watch yourself. Yeah. My aim. You have been slain. Fade into the moonlight.
Dito guys, ang huli naming laban, talo dito si Master guys, kaya napachat na lang ako ng lakas.
The way of the bow. Flexible, reserved, and understated.
Shoutout sa makalaban ko dito, ang galing mo idol. Ang nakagulat lang dito guys, tinalo si Master Tophs ng 8 matches lang gamit si Miya. So hanggang dito na lang at kung gusto mo rin makalaro ako sa 1v1, just comment down below. See you on my next video. Thank you and God bless everyone.
Our base is under attack. Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our base is under attack. Defeat.